베를린 장벽 동부의 단추는
Oh, wala. <laughs>
램전시대는 그렇게 끝이 났어.
Uy.
너 한 독일 뭐가 있어? 너의 임무가 성공한다면 이곳 헝가리가
Ayan, panghuli. Mm.
Oh.
그래서
Galing ah. Professional kuya.
And then,
May ano ah, exhibition ah.
Yakult. Sakto lang yung tubig na nilagay ko ah.
Galing mo na.
Ayan ang preparation. Okay na, pwede na tayo magsimula. Kailangan, kailangan ng basahan.
O, lead the prayer.
<laughs> Lupit ni Mare, pare. Hindi ka player daw, pre.